Diara, mga kaidol. Oh, na-brown na, mga kaidol. Pagkawali ta, crispy ho na to ni, mga kaidol. Lamay kay ni ron, mga kaidol. Parisa ni kulapo. Hello, hello, lo, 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 lo. Lamay kay ni ron, mga kaidol. Crispy na ni, mga kaidol. Oh, takloban na to, mga kaidol. Yeah. Idol. Crispy na ni, mga kaidol. Ohoy! Good morning, good morning, mga kaidol. Diara, mga kaidol. Ato ning balihon, mga kaidol. Ato ning pakusgan kayo na, mga kaidol. Aron ma-crispy na siya, mga kaidol. Uy, tao po ko, oy. Yan na, mga kaidol. Siyempre, crispy. Pagbutang na natong kusog kayo, mga kaidol. Human, takloban na to. Okay. Siyempre, naa tay kinilaw, mga kaidol. Di na mawala atong kinilaw. <laughs> Natay kinilaw, mga kaidol, oh. Tara, mga kaidol. Panilamas. Guys, luto na, guys. Crispy kayo, guys, oh. Crispy kayo, guys. Pares og kinilaw. Oh, napay kinilaw, guys. Oh, napay chicharon ron, guys. Ako pang lutuonon. Okay kayo. Tara. Tan ang chicharon. Ah, magluto tayo chicharon, guys. Ah, guys. <laughs> Siyempre, di malimtan ang chicharon. Ato ning isunod og lunod, mga ka-idol. Okay kayo. Mantika, guys, kay daghan naman. No. Kay gamay ram na tong chicharonon. Diba? Okay kayo. Siyempre, ato nang gilunod ang chicharon na. Oh, diara, guys, mga buto mo nin, guys. Ato ning takkuban, guys. Siyempre, naatay talent, guys, no. Unsay talent na to? Ay crispy pata. Mao to, guys, tanawa, abangin niyo, guys, niya, guys. Salamat. Luto na among sitsaron, guys. Oh, akong giluto, guys. Ato tilawan, guys, oh. Ha? Kagumkum ko. Wow. Good.
May kayo, guys. Crispy kayo. Wala akong chicharon, guys. Apa ito yung kawali, guys. Na guys, luto na akong chicharon, guys. Ano yung akong chicharon, guys. Siyempre, luto na. Padulo na yung haon, guys. Crispy na kayo ng akong chicharon, guys. Ah, luto na, guys. Ito chicharon. Crispy kayo na, guys. Tara. Siyempre, ito aunon. Ah, luto. Siyempre, luto na. Ah, crispy kayo, guys. Ame kayo, kagumkum kayo ba? Ha? Ha? Hmm? Hmm? Ah, sarap.